Yan, oh, mag-hover na ako. Kasi dumating yung ilaw. Kaya habang ano, habang nag-hover, inano ko muna, binilisan ko munang i-on yung uh, washing machine. Naglagay din ako ng mga white. Kaya habang nag-hover at saka nakasalang din yung niluto na pagkain, yan oh, bilis-bilis kong mag-hover. Dito lang muna sa ano, dito lang muna sa entrance. Sa entrance lang muna at saka sa salon. Kasi hindi ko na nap- napakita yung ano, saka ko naalala na mag, uh, mag-hover, mag, mag, maggawa ako ng video. Kaya hindi ko na-hover dito sa ano ng chimney. Kaya dyan na ako, dyan na ako sa ano, sa, sa entrance. At saka sa salas, sa salas yun, yun oh, yan. Papunta na ako sa salas yun. Yan. Diyan na ako, oh. Nag-hover na ako. Kasi yung taga-video ko, yung, <laughs> yung anak ko, kaya tinuturuan kong mag-video sa akin. Kaya, <laughs> naku, hindi pa masyadong marunong mag-ano, mag-video. Sabi ko, kunan mo nga ako para may, <laughs> yan ko naman, yan, oh, tingnan mo, ang ginagawa niyang mag-video sa akin, oh. <laughs> Yan, oh, nakita na si, ano, si Mama Mary, yan, oh, yung grotto. Yan din yung, ano, December cactus yan. Hanggang ngayon may flower pa. Yan din ang, ano, yan din yung flower, o oh, walang flower yan. Yan yung, ano, snake. Snake plant. At saka, ewan ko, nakalimutan kong mapangalan, oh, nandun pa, oh, yan. Yan, oh, tingnan niyo. <laughs> Ginagawa niyang, ginagawa niyang mag-video, nag-hover ako, kaya sabi ko, naka-mute, i-mute ko lang ang ano, ingay ng hover kasi, kaya, ito for the first time na sinubukan ko, ano, sinubukan kong mag, uh, voice over. Tingnan ko lang kung ano ito, magwo-work kasi hindi talaga ako marunong mag-edit. Eh, kahit nanood ako ng tutorial, minsan na-delete yung ano, yung <laughs> video. Minsan yung ano na lang, yung nati, yung sa huli na lang ang tapos kong <laughs> na-edit. Kaya yan, oh, yan, yan, hover. Kasi maya-maya, maya-maya na naman yung ano, yung ilaw, magbo-brown out. Yan. Maraming salamat sa panonood, mga ka-viewer.